Kainin mo na yan, matapon pa yan.
Tabi-tabi lang, pero pala, mayaman.
So, what's out?
Nata.
Ito pala yung ano, Sunog Boys. <laughs> Sunog Boys. Ayan si Sunog Boys. <laughs> Nasunugan kasi ay kaya Sunog Boys.
Huwag ka dyan lalapit, dali!
Kainin mo na yan, matapon pa yan.
Tabi-tabi lang, pero pala, mayaman.
So, what's out?
Nata.
Ito pala yung ano, Sunog Boys. <laughs> Sunog Boys. Ayan si Sunog Boys. <laughs> Nasunugan kasi ay kaya Sunog Boys.
Huwag ka dyan lalapit, dali!
Parang gwapo ako dito sa kamerang to ah. What's out? Ustad, what's out?
Mamaya natin yung nagtitinda ka na?
Anong English ng tinapay?
Nagtitinda ka na, naka-display, oh.
Huwag malikot!
Ah.
Meron yan kami
Ah.
Aray! Aray! Masakit!
Puti lang, meron.
Aray!
Tubig.
Ah.
Ano ba kulay ng tubig?
Aray!
Ano ba kulay ng tubig? Puti ba talaga ang tubig?
Teka lang, isipin ko muna.
Ah.
Nakakulong ko man ka ha?
Wala,
Ha? Bakit? May pinatago ka sa akin? Saan ang pera? Wala ka nakakulong ko ah.
Init! Huwag ka malikot!
Kaya nga may pinatago ka ba? Saan ka nga may pinatago sa akin?
Te, bili ka RC, te.
Ah, bahala ka.
Isa ka rin! May pinatago ka?
Bili ka na natin, Rose.
So, ayun guys.
Pag bumili ka ng RC, lahat kami rito!
Eh, nandito pala ngayon si RC Girl.
Yun oh, may coke oh, walang laman.
So, natupad na din ang request nyo. Bili ka ng RC, te? Oo, oh, RC daw, RC.
Sige.
Mahilig talaga ito mag-vlog.
Ilang RC, te?
Na mama.
Isang kaha.
Boss.
So, tingnan ko muna kung may laman pa to. <laughs>
Katingon.
So, ayun.
Huwag ka mag-ganyan!
So, bibili daw si Te. So, what's out?
Ah!
Shout out.
Ayos, pati ako dadamay.
Shout out kay Tita Nina.
Oh.
Akin na nga.
Ito na, bibili na si RC Girl.
Akin na, dali.
Shout out ako.
Si RC Girl, oh. Namimilit.
Shout out Tita Nina, ingat kayo dyan sa London.
<laughs> London pa. Pilipinas lang to.
Yeah.
RC.
Halika rito, dali, baby.
Ikaw bahala.
Kapatid.
Lalaki. Ay, bagay, di natin na din alam.
Alin ba yung asawa mataba?
Hindi ko alam eh. Basta yung may kapatid siya na nagtitinda ng shabu. Yan ang negosyo nila. Pati yung mga ano niya, yung mga magulang niya.
Ano, buyer ng
Ah.
No, no.
magulang.
No.
Tagabili.
No,
No.
Tinda rin.
mama.
No.
Ay, sabagay, yung bahay
Huwag
Ah.
maraming eh.
malikot!
Alam mo sa ganyang negosyo na yan, yayaman ka talaga dyan.
Manghingi ka nga para yumaman tayo. Saka doon.
Idamay mo pa ako, bakit?
Ah. Oh, wag.
Maghanap mo naman yun.
Di ko yan kamag-anak, oy!
Maano yung ulo mo.
Kapatid.
Ha?
Hindi niya kamag-anak, kapatid. Pareho yung mukha eh.
Eh, bayaw mo yun si Riddick, di ba?
Ha?
So, ayun guys.
Kapatid yan ng asawa ko, hindi
Nakabalik na si RC Girl.
ko yan kapatid.
Wow. <laughs>
Dahil station bili nga.
Huwag mo kasi asarin, Ted.
RC Girl.
Pupunta mo sa asarin.
Mahilig sa RC si girl.
Magkahinugan yung ulo yung dalawa.
Tagay.
Ito yan, eh, biyahe.
Huh?
Palitan mo na lang yan ng Red Horse, wag na RC.
Bili kayo ng MP, inom pa ako.
Bibi rito, bibi.
RC na acid ako.
Bakit bubuyan mo?
Mukha kang MP.
Buhatin.
Kaya hindi ka kachidali, ayaw sa'yo eh.
So, sige, pagkaalam mo sinula.
Bumiyahe si ano, Ate Ima?
Ayaw na, di wag, wag.
Turo ko sa'yo pag dumaan dito.
Bumiyahe?
Maganda yun eh. Wow, legs. Oh.
May biyahe na ngayon ng ano, tricycle.
Buli, buli na may inumol.
Wala pa akong nakikita eh.
Baka na ano doon po, baso. Yun, kapit
Paligo ko lang, basa na naman damit.
Ay, hanggang dito lang sa ano, hindi pwedeng lumabas ano.
Diyan, Atienza.
Para mawala sa logo niyo.
Pwede na ba?
Hindi niya yun, yan yata yun.
Wala, bawal pa nga ang mga jeep eh.
Ito, yelo to. To.
Meron Atienza.
To.
Maraming
To.
Lockdown ng Quezon City.
Yelo.
Lockdown na.
Keep the change.
Ay, thank you. Pambili ng sigarilyo to.
To, yelo to.
Nagsasalita, isa rin pangit ang hayop na to.
O, kuha na dyan mga tabo nyo. Tabo. <laughs> Balde.
Uy, ano naman tayo ka diha?
Kuya Role, huwag kang ganyan kasi!
Kami na bumiyahe na ka? Ah.
Palamigin kita.
Hindi tag cellphone eh, bago.
<laughs> Takot sa tubig, eh, takot sa yelo. <laughs>
Hoy! Huwag mo madamay dyan. Sisikat ka, nakikita ka na buong...
Ito yung si Madam, yung
Hoy!
pinakamabait na kapitbahay namin. You know. <laughs>
Ayun, no.
Ma,
Palaging galit si Madam, oh.
Saan ba makikita ang vlog na yan?
ma, ma, ma,
Sa YouTube.
Ha?
mama,
Sa YouTube.
YouTube? Mamaya panonood ko.
YouTube. Hey, Daddy.
Hi, Daddy daw! Hi, Daddy!
Hey. Hey.
Ano ba yan?
Ma, ma,
Baboy ka! Baboy ka!
Pero hi daddy daw, hi daddy.
Hi!
Nagba-vlog daw eh.
Yung daddy ko na gwapo.
Ano?
Yun no.
Cute!
<laughs> Natawa si madam oh, natawa.
Tarantado talaga.
Sabi mo mainit, ngayon hawakan ka nga mainit na.
Grabe, wala pang ano.